Pagsugod ng Eat Bulaga at mga Dabarkads sa Australia, kasado na sa October five. Pagbisita ni Gerald Anderson sa Eat Bulaga, bakit kaya hindi natuloy? Mga pasabog pa na announcement ng Eat Bulaga, alamin. Ngayong Biyernes nga June six, twenty twenty-five, ay kasama pa rin ng mga Dabarkads ang mga Foreignoy, gaya nga ni Shotaro, na kung saan ay kasama nga ng mga Dabarkads at Team Barangay sa Sugod Bahay, kasama ng Jowa Pao, at ni Miles. Si Heonyul Kim naman na grand winner, ay kasama ng mga Dabarkads sa studio, na kung saan ay napanood pa nga ang kanyang prod number sa Eat Bulaga stage. At nakasama din siya sa Eat Bulaga Shoutout, at ganun na rin sa segment na The Clones. Inanunsyo na rin nga ngayong Biyernes ang mga schools na nanguna sa Gimme five laro ng mga estudyanteng henyo, na kung saan ay pinakita na rin ang mga schools na maglalaban-laban sa qualifying round, para nga sa Lunes sa June nine, twenty twenty-five. At gaya nga ng post natin sa ating F B page noong Miyerkules, ay ipapadala na nga ng Eat Bulaga ang mga school supplies sa isang lapis isang papel ngayong Biyernes, na ang mga makakatanggap nga ay mula sa iba't ibang mga lugar, gaya sa Batanes, Visayas, at sa Sulu. Pero, dapat naman ngang abangan ang mga pasabog ng Eat Bulaga para sa Sabado, dahil bibisita nga sa Eat Bulaga si Kitchie Nadal, para sa isang pasabog na kantahan kasama ang mga singing queens, at ang Foreignoy Grand Winner na si Heonyul Kim. Hindi nga lang yan, dahil ayon din sa announcement ngayong Biyernes sa Eat Bulaga, ay sa Sabado din nga June seven, ay muling makakasama ng mga Dabarkads si Rabin Angeles sa Eat Bulaga. Para naman nga sa isang Saturday sayawan, at Saturday bonding kasama ang mga Dabarkads. Kaya naman, ay asahan na nga, na paniguradong magte-trending na naman ang Eat Bulaga dahil dito. Samantala, tila hindi nga natuloy ang pagbisita ni Gerald Anderson sa Eat Bulaga ngayong Biyernes June six, na matatanda ang unang ang inanunsyo ng Eat Bulaga noong Huwebes June five, twenty twenty-five. Na kung saan ay matatanda ang mga Dabarkads nga nating si Allan K at Ryan, ang nag-anunsyo nito sa Eat Bulaga, sa segment na The Clones, The Voice of the Stars.
Na talaga namang marami nga ang mga na-excite sa mangyayaring pagbisita na ito ni Gerald Anderson sa Eat Bulaga, nang inanunsyo na ito sa Eat Bulaga noong Huwebes. Pero, tila hindi nga natuloy ang pagbisita nito sa Eat Bulaga ngayong Biyernes, dahil wala ngang nangyaring pagbisita sa Eat Bulaga si Gerald Anderson ngayong Biyernes. O kaya naman, ay tila sa next week na nga mangyayari ang pagbisita ni Gerald Anderson sa Eat Bulaga, dahil hindi nga ito nangyari ngayong Biyernes June six. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na pwedeng isa nga sa mga naging dahilan, ay sa schedule nito, kaya naman ay malaki nga ang posibilidad, na baka next week na ito bibisita sa Eat Bulaga ng live. O kaya naman nga, ay bumisita talaga ito ngayong Biyernes, gaya ng inanunsyo ng mga Dabarkads noong Huwebes June five, twenty twenty-five, pero, baka naman ipapakita nga ito next week, para sa free recorded episode ng Eat Bulaga ng Lunes at Martes, na pwedeng ng June nine o June ten. Kaya naman, ay abangan nga natin yan sa Eat Bulaga mga kapatid, Dabarkads at mga ka-highlights. Samantala, hindi na nga lang ang mga Dabarkads sa Pilipinas ang mapapasaya ng Eat Bulaga at mga Dabarkads, dahil bukod nga sa limang Dabarkads natin na kasama sa Hong Kong Fest twenty twenty-five, na sina Carren Eistrup, Jose Manalo, Wally Bayola, Allan K at ang O G Dabarkads na si Bossing Vic Sotto. Ay may ibang show pa nga ang mga Dabarkads abroad, na talaga namang pasabog nga ng Eat Bulaga, dahil ayon nga dito, ay lahat nga daw ng mga Dabarkads ay kasama sa show na ito abroad. Pero, saan nga ba susugod ang Eat Bulaga abroad? Ayon sa sinabi ni Boss Joey at ni Alan ngayong Biyernes din June six, twenty twenty-five, sa segment naman na Periphery, ay pupunta nga daw sila, o ang Eat Bulaga at mga Dabarkads sa Sydney. Na kung saan nga, ay sinabi pa nga dito ni Maine, na see you Dabarkads. Matapos nga itong ianunsyo ni Boss Joey at Alan sa Eat Bulaga. Na kung saan, ay tila kasado na nga ang pagsugod ng Eat Bulaga at lahat ng mga Dabarkads sa Australia, o sa Sydney.
Na sa katunayan nga, ay bukod nga sa lugar na inanunsyo ni Boss Joey, ay sinabi na rin nga dito ni Boss Joey kung kailan nga ito mangyayari. Na ayon nga kay Boss Joey, ay mangyayari nga ang pagsugod nila na ito sa Sydney, sa October ngayong twenty twenty-five. At kung anong date nga, ay mangyayari nga daw yan sa October five, twenty twenty-five, ayon naman kay Dabarkads Allan. Na ngayon pa nga lang ay kaabang-abang na nga, dahil tila ang show nga ng Eat Bulaga na ito sa Sydney, ay tila parte nga ng forty-sixth anniversary celebration ng Eat Bulaga, na tila ilang buwang celebration nga ito, mula July hanggang October. Na matatandaang napag-usapan na rin natin noon, ang posibilidad ng mangyari ito. Na ngayon nga, ay tila mangyayari na sa October. Kaya naman, ay abangan nga natin ang mga mangyayaring pasabog na ito ng Eat Bulaga, lalo na nga sa pagpasok pa lang ng July, dahil marami nga ang mga pasabog na mangyayari. Dahil bago nga ang show ng Eat Bulaga Abroad sa October, ay mangyayari nga muna ang pagbabalik ng mga dating naging contestants, o naging parte ng mga dating segments ng Eat Bulaga, na mga maglalaro naman sa segment na Gimme five. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?